A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, sa pagkakataon pong ito, ang paksa na talakayin po natin ay patungkol po sa kalagayan ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan. Una, mga kapatid, na kalagayan ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pag-aayuno ay sinimulan niya po na mag-ayuno sa pamagitan ng pagkain ng sahur sa huling oras nito bago ang Salatul Fajar. Ayon po sa ulat ni Zaid bin Thabit, kalugdan nawa siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya, kami ay nagsasahur o yung pagkain sa madaling araw kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos ay itinataguyod namin ang pagdarasal. Ako ay nagtanong kung paano katagal ang pagitan nila. Sabi sa kanya, 50 aya o 50 talata sa marangal na Quran. Sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kumain ng sahur sapagkat tunay na sa sahur ay merong biyaya. Yun po. At pagdating naman ng iftar, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay minamadali ang pagkain nito at ito ang kanyang sunna o ang kanyang pamamaraan. Siya, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay kumakain siya ng iftar bago niya ito itayo ang Salatul Maghrib. Sa inulat naman po, mga kapatid, ni Anas bin Malik, kalugdan nawa siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-iiftar sa pamagitan ng pagkain ng rutab. Ibig sabihin ng rutab, yung manibalang na dates. Bago ito ang sala. At kung wala namang rutab, sa pamagitan ng tamar o tuyong dates. At kung wala naman ay sa pamagitan ng pag-inom ng tubig. Makikita rito, mga kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, sa pagpakukumbaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na salungat naman sa nangyayari sa ilang pamamayanan sa atin na kanilang binubusog muna ang kanilang paningin sa dami ng pagkain at pagkatapos ay hindi naman ito inuubos. Yun po, mga kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam. Katotohanan na yan ay nangyayari. Pangalawa, sa kalagayan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan, Ang dua o ang panalangin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iftar at kanyang sinasabi na dhahabad dama wa tabatal uruq wa tabatal ajru insyaallah. O ang malapit sa nakahulugan sa ating wika na napawi ang uhaw, nabasa ang ugat at nagpatibay ng gantimpala sa pahintulot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangatlo, mga kapatid, sa kalagayan ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan ay ang paggagamit niya ng siwak. Ha, gumagamit po ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ng siwak. Ito po ay inulat ni Amir bin Rabi'ah na kanyang sinabi, sabi niya, nakita ko ang mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi ko mabibilang ang kanyang pagsisiwak habang siya ay nag-aayuno. Yun po, mga kapatid, isa yan sa kaugalian ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kalagayan niya sa panahon ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Gumagamit po siya ng siwak. Pang-apat, mga kapatid, ay ang pagbubuhos niya ng tubig sa kanyang ulo na siya habang siya ay nagsasagawa ng pag-aayuno. Mula po sa salaysay ng iilan sa kasamahan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang winika, sabi nila, nakita ko ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam na siya ay nagbubuhos ng tubig sa kanyang ulo na sa kalagayan ng pag-aayuno dahil sa matinding pagkauhaw o matinding pagkainit ng panahon. Alam naman natin, mga kapatid, na kadalasan sa buwan ng Ramadan ay sobrang ano talaga, sobrang init. Ano po, maliban doon sa mga ibang bansa na hindi naman kagaya dito sa Middle East na pagbuwan talaga ng Ramadan ay sobrang init. So ang hadith, mga kapatid, na yun na nabanggit natin na nakita ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na nagbubuhos ng tubig at ano, yun po ay authentic. Ulitin po natin na ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, sabi nila, ay nagbubuhos ng tubig sa kanyang ulo na nasa kalagayan ng pag-aayuno dahil sa matinding pagkauhaw o matinding init ng panahon. Yun po ang hadith na yun ay authentic ayon po kay Albani. Panglima nga, mga kapatid, na kalagayan ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan o kapag siya ay nag-aayuno ay ang pagtuloy-tuloy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam <coughs> sa kanyang pag-aayuno. Sa hadith, mga kapatid, Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag ninyong ipagpatuloy o pahabain ang pag-aayuno. Sila ay nagsabi, kayo po ay nagpapapatuloy ng pag-aayuno. Kanyang sinabi, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi ako katulad ng sino man sa inyo na ako ay pinapakain at pinapainom. Yun po ang tugon sa kanila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Panghuli, mga kapatid, na kalagayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng pag-aayuno, ang kanyang paglalakbay sa buwan ng Ramadan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naglalakbay siya, ay nag-aayuno, at minsan naman ay hindi siya nag-aayuno. Sa hadith, mga kapatid, ni Ibnu Abbas radiyallahu anhu, o kalugdan nawa siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, naglalakbay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan habang nag-ayuno hanggang sila ay makarating sa Asfan. Ito yung Asfan ay lugar sa pagitan ng Madina at ng Makkah. Siya ay humingi ng lalagyan na may tubig at siya ay uminom sa araw upang ipakita sa mga tao na pinutol niya ang kanyang pag-aayuno. At kung sino man ang nais mag-ayuno at kung sino man ang hindi nais ay huwag mag-ayuno. Yun po, mga kapatid. Kaya inshallah sa mga susunod na mga pagkakataon, talakayin po natin kung mga kailan yung bakit pinapahintulot itong kanino pinapahintulot yung pagtigil sa pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. So hanggang dito na lang muna, mga kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, naway sa maiksing oras na ito ay nakapagbahagi tayo ng kaalaman patungkol sa kaugalian o gawain ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng pag-ayuno. Akhiru dawana inalhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.